Ground.
Yun guys.
No.
Yan, dumpster tayo. Agi, basa. Michael, hold this my camera. Careful. Ulan pa yun, tibaga. Ay, it's very...
Stop taking stuff out.
Grabe ka, bas. Hold on.
You know where to go. You know.
What's this? Oh. Like, like. What? Yeah. Ay, basa. Basa ba eh? Dito kami kagabi, guys. Wala na ito. Ay, how about this box?
Where there yet? Oh, it's gonna hurt you.
I know, I know. I see that.
Go in there.
I see that. Ay, hala.
Where'd you find?
Here.
Yeah.
Okay. It's in the bottom. Hala. Go. There's a lot. Get this one. Oh, Mike. Give me the camera.
Where'd you find?
Tingnan nyo, guys. Oh.
Want something?
Yeah.
What? I got
Hold on. I put in here. Yan, nahihirapan akong ilagay ito. Yan. Give me the bag, Michael.
Okay, sure. You find something? What you find?
Hanap din si Dudong unsa. Hindi ko kayang anuhin guys, nasa kinailaliman. Hindi ko, hindi ako makapasok. Kabutin. Kabutin na lang na ako. Uy, hala kanindot, ani. Put in there, Michael.
What is that?
Yeah, put in there. Give it to me. Put over there. It doesn't matter, okay?
What's the
Si Michael, kaya magsige pa magyaw-yaw.
Yeah, open the bag.
Eh. Yes, I know.
I do it.
Yes. Dito naman itong, ay, ito, iPhone thirteen, fifteen.
What's in the car?
Dali lang, guys. Sobrang puno dito kami kagabi. Ano man ito? Walang laman. Ngayon, ang daming laman. Ayan, oh. Ito hindi nabasag. Hala. Puting laluma. Walang pagdaanan. Hala, ang dami. Hala, ang dami. Dami pa. Nahirapan ako sa mga kalisod. Sibog na sibog.
Oh, toys. Okay.
It's not to make it. It's a lot.
Si Michael kay mudulong, mudukduk.
Don't go in there.
No, I I need to go inside.
This is metal.
Okay. Here, hold this one. Wala, imposible do.
Okay.
Dito. Isa.
Yeah.
Mirror. Yeah, it's not broken.
Okay, put the bag. What's that? What's that?
Basa gud do. No, ayaw sa gud istorya do. Kating dagana do. Broke one.
Oh, one is broken, one's not.
Broken is the one is broken. I need to remove the.
Take the broken one away.
See?
That one's good.
Yung ganda ng ano.
That's nice. Yeah.
Oh. Ito pa. Na, hindi ito basag, oh. Itong basag. Binasag man. Ang hirap, guys. Guys. Ang daming casing. Open the bag, Michael. Naglisod na ko dong. A lot of casing, oh. Oh, I need this is for the, yes, for the birthday.
No, you don't want that. It's part of the thing. You need to fix it right now.
Maybe. What is this?
I don't want that.
Broken. It looks like a ball.
It's not.
It's the dog. Dog bag. Dito di ko ano kat-kat lagi ron ba? I have a lot like this. Oh. Guys, oh. Buti hindi nabasag.
Oh. Take it off.
Michael, fix the bag.
Open the bag.
It's not, it's not full yet.
Nothing cracked. There's nothing cracked. Not good. What about the Grinch?
Ito.
Is it broken? I want the Grinch.
This one. Oh.
Oh, it's not cracked. Oh, that one's cracked, the Grinch.
This one is not.
Is that one fine?
Yeah, it's a,
Is that one that dispenser of
it's a, what's that called? It's a, it's a, what's that called? Hand soap. A hand, yeah, see, yeah.
Grinch? Hand soap?
The other one is not.
Oh, that one's not cracked.
Quiet.
It's not. It's the Grinch.
Yeah.
Hand soap dispenser.
This one, oh, oh, this one. I have cover in the house.
Okay, well, Kitty, that's cracked. Mm, it's broken.
Where is crack? It's, ay, it's broken, guys.
Yeah. Ah.
Buslot na nila. Ay.
Yeah.
Eh.
What the heck?
Sinira nila. Hmm? Ang dami. Ang dami. It's a lot, Michael. Hold on.
More.
Yeah.
What is that?
I don't know what is that. I don't need that one.
Here.
This one. Basa guys. Ang dami. Guys, sobrang dami sa ilalim. Oh my God.
It's such a gingerbread man down
I have a lot. A lot. Hold on. Ito grass.
there. Gingerbread man.
Oh.
What is that for?
Grass. Cleaner. Hurry up.
That
Hurry up. Buti na lang, hindi binasag. Oh. Michael, look at this. Gandang baso. Parang may basag isa. Guys, nilagay talaga nila sa... Guys, hawakan ko na lang ito. Kasi hindi nyo makita. Ayan, tingnan nyo. Sobrang dami, oh. Sa may station yan. Michael.
Yeah.
Ano ito? Oh.
What is that?
Ay. Buslo pa naman na. Halo, ay, ilan man yung giayog. Murder na naman nila. It look like this is a toy.
That's a toy.
I don't know what is that.
Uh,
What is Michael? Ah? Michael, hurry up.
ornament.
Si Ginger. Oh. Oh.
Oh, that's Christmas.
Hurry up, Michael. Eh. Apa guys, oh, ang dami. Oh. Buti na hindi na basag. Asan si Michael? May kasayang man ani.
Yeah, that was bag.
Eh. Oh. This one.
That's right.
Dami. Ayan, oh, sayang nga ani, oh, ano, oh. Sira nila guys. Sa totoo lang, sinira talaga. Oo. Ayan, sinira din nila, oh. Ito. Nasa ilalim ba, oh. Ito guys, yung sobrang ganda guys, binasag. Ito. Ay, sus. Binasag na nila, oh. Parang table yan, oh. Ito, bugat, binuot ko. Nabildo ba ba ni, oh. Isa ba niya? What is that? Hold on. Sandali lang guys, be. Sandali lang.
Something.
Ayan guys, oh. Ayan, be. Pinost ko muna yung video ko kasi. Hina, ano ko muna, lilinisan ko muna. May naka akong ganito.
Massage.
Foot massager. At saka may nakita akong luggage doon. Oh. Ayan, oh. Sana hindi yan binasag. Parang kumpleto pa. Grabe yung basura. Ilagay ko lang dyan. Para makita nyo. Saan eh? Okay. Hirap guys, walang paglagyan. Ayan. Where's the box, Michael?
I have a bag here.
Ah, ah. Keypad, ay casing. Ano, hindi sinira yung ano. Ano yun, ah? Hinalo nila yung mga ano. Hinalo nila yung mga. Yeah. What? Ano, oh?
I have a crack. I see that.
It's okay. I remove the glass.
No crack.
I remove the glass.
Ah!
Ang ganda kaya nito. I-remove lang itong mga glass.
I have a broken glass in my car.
Huh?
I said I want to put broken glass in my car.
I said I remove the glass.
What did you go down there?
Sige. Michael. Reklamador kanya akong kuyog da. Ano laglagay. Pero guys, oh. Hindi sira. Pero pinutol nila yung it's broken over here, but it's not a problem. No, I put something in here. Like, you know, like uh, blanket or something like that. Bring over there. Sige, nagreklamo si Michael. Eh. Nagladon ako nimo doon. We need to listen to nice. We need to remove the glass. You have, uh, I, I want to smash it.
Then what do you do with it? Put it in the bag. Move it home.
Oh, oh.
Put it in this bag if you want.
Okay, hold on. Oh, be. Put in the bag, put in the bag.
Give it to me. Put it, put the bag.
Be careful, be careful.
Let's go. Let's go.
Guys, para na, nahog na akong cellphone, tabaghak lagi. Ang hirap guys, ang hirap pag walang humawak ng cellphone. Wala na. Yan guys, wala na siguro guys.
Yan guys, ito na yung mga nakuha ko. Ayan, isa-isahin natin para makita nyo. Dito tayo magsimula. Ito, may nakuha akong ganito na bowl. Buti na hindi talaga nabasag. Ayan, no? Sobrang ganda. Ayan, sobrang laki. Plastic siya pero maano siya, makapal. Ayan, pink na pink. Ano ko din ako. Ayan, buti na hindi din nabasag. Ayan pa naman yung presyo niya, oh, seven dollars. <clears throat> Ano ko naman akong ganito. Ano ito? Ayan, casing iPhone fifteen Pro. Ayan, pero parang wala man itong laman siguro eh. Tingnan, buksan ko daw. Parang wala mang laman. Ilad mo kung ano eh. Wala palang laman. Giaha, akala ko mayroon. Ayan guys, kinuha ko lang ng kinuha. Kasi akala ko transparent. Basura, ito din. Ito tingnan din natin. Parang light man siya. Parang wala man itong laman. Ayan, wala, pa, wala pala. Ayan, akala ko mayroon kasi. <laughs> Ayan, magnetic silicone. Wala pala siya. Ayan, meron ko din akong ganito na baso guys. Ayan, tingnan nyo. Parang may basag isa. Apat yung laman. Ayan yung ano nyo. Oh.
Ayan yung ganda ng gandang baso. As in, ayan o. May ano pa, set of four. Tingnan nyo, ang cute. Gold, gold pa yung ano niya. Pero parang tatlo na lang yata ito. Ayan o. Isa, dalawa, tatlo, apat. May narinig ako sa loob. Basag siguro yun. Ayan, may nakuha din akong ganito na isa. Dalawa na yung ganito ko. May nakuha din akong ganito dati. Ayan o. Ang ganda. Kapal pa naman ang ano nila, baso. Saka ayan, may nakuha, may nakuha akong ganito. Sobrang cute. Si Greens, ayan. Pang ano siya, pang hand. Ano siya, hand soap na lang yan. Ayan. Ganda. Maganda ito gamitin pag Christmas. <clears throat> Lagay doon sa ano. Meron akong ganito na, ano tawag dito? Yung panglinis. Uh, is, stainless steel. Ano yun? Nakalimutan ko ang pangalan nito. Ayan, meron rin akong ganito. Ayan, hindi din nabasag. Ayan siya, oh, may ano dyan. Dalawa. Sus, kasayang aning nabasag. Ayan, guys. Sa juice. Ganda na mga nakuha ko. Layo na eh. Ayan, meron akong ganito. Ito, hindi ko alam kung ano ito. Pang display. Set of four assorted coaster. Hindi ko alam pang ano ito. Ayan o. Yung mga nakita ko na ganito guys, ginagamit ko sa ano. Yung bang nagkakape ako, pinapatong ko dito. Ito siguro yun, iwan ko lang. <clears throat> Ayan, may nakuha akong dalawang klase, bilog at saka square. Ayan, apat yung laman niya. Ayan, may nakuha din akong ganito na cream. Ayan, dalawa. Gingerbread. Tsaka, ayan, may nakuha akong bula. Matigas na bula. Chakit, chakit. Tsaka ito din, ay ito din. Nailan man ako nito. Ay, ayan, wala man din itong laman kasi magaan. Ah, cute, cute ng ano niya. Patong natin yan siya. Makakong tali ng buhok. <clears throat> May salamin din na ganito. Ayan, oh. Five times. Ito pala dito. Pangpalapit. Ayan. Ay, kasakit sa mata. Ayan, maganda siya kasi ano. Kahoy yung ano niya. Pangmukha. At saka ito din, ayan. Hindi din nabasag. Ayan siya. Ayan, pang juice. Ayan, lalo sa mga bata. Ito din, tingnan ko. Parang na-scaman ako na ganito. Oh. Kasi yung dati, ang dami kong nakuha na ganito. Pero ito, wala palang laman. Kuha lang ako ng kuha. Sana ko.
Klaro. Ay, steel wool pala ito guys. Ay, naalala ko na. Ayan. Kung ang daming steel wool. Kaya pala kung ganito o na ano ito. Hindi ko alam heart. Ano ito. Ayan. Tatlo na yung ganito kong klase. Nakalimutan ko na yung mga nakuha ko guys. Ayan. Ito din is name tag yan. Ayan siya nilagay sa luggage. Gandang name tag. Ayan. Ayan pa yun. Lagyan ng pangalan at saka yan, address para madali mo lang makita. Ay, ito pa pala oh. Ay, ang ganda oh. Glass. Ganda ito siya. Mm. Ayan, apat na yung mga nakuha ko. Ayan, tali ng buhok. Tsaka ito, ayan guys, hindi din nabasag. Ayan, may takip siya. Pink na pink. Ayan, kaganda oh. Tingnan. Ayan, ito, maganda siya kasi. Ayan, oh, ten pa naman yung price. Pwede siya matanggal. Protection, ayan. Ang ganda. Ayan siya. At saka, ano ito. Ito siya guys, dito yan siya, ito oh. Pero tanggalin ko yan both kasi hindi na yan maibalik kasi ano kasi metal. Ito din. Nakatanga na ako. Kinuha ko yung ayan. Ng ano ito. Pang ano ng dog. Yung nag-pop. Ayan. Ibigay ko to sa ano. Sa friend ko. Ayan. Ayan guys. Ang two, four, six, eight. Yung nakuha ko. Ilagay ko yan dyan. Saka yan, bula na naman. At saka ito, hindi ko alam kung anong klaseng toy ito. Ayan, oh. Yan, dami. Ang dami din pala yung nakuha ko. Tapos ito guys, ito. Hindi sana ito kuno ni Michael. Pero kinuha ko talaga kasi sobrang ganda. At saka, ano, tingnan nyo nga, yung presyo nito. Oh, hindi kaya ako bumibili ng ganitong presyo. Ayan, mahal. Ayan, ito siya. May, ano ito siya, may glass. Kaso basag. Pero kinuha ko lang kasi yung sa loob, ang ganda. Maganda talaga yung sa labas. Asan yung ano niya? Yung battery. Tingnan nyo, oh. Nag-iilaw yan siya parang kandila. Tatlo. Tatlo din lang. Eh, sorry. Ayan yung ano niya, battery. Dalawa. Tatlo yung battery. Kasi siguro itong, itong dalawa, wala na itong ano, battery. Papalitan niya siya. Ay, sobrang ganda, oh. Next year, ilagay ko to sa labas or dyan sa ano, sa <coughs> entrance. Ayan. Ano ni Michael kasi daw basag. Inilabas talaga niya. Ay, i-off ko muna pala. Nasaan na yung pang-off niya? Ayan, sayang. Sobrang ganda kaya niyan. Saka ito na naman.
Ito din is ornaments. Ayan si Grinch. Pangbitay sa Christmas tree. Ayan, malalaki. For next year na naman. Ayan, at saka ito guys, oh. Ito sobrang laking ano, ornaments. Ayan. Tingnan nyo. Hindi ko na lang ito bubuksan. Kasi, ayan yung presyo. Tingnan nyo yung presyo niya. Sobrang ano. Hindi ko na buksan para, ano, lagyan ko na lang ng plastic tapos ilagay doon sa patio. Ganda. Ganda, ganda talaga. Hindi ko bumibili, bumibili. At saka ito din. Ito din guys. Ayan, tingnan nyo. Ayan, oh. Ayan siya. Shiatsu Deep Tissue Vibration. Ay, foot massager. Lagay mo lang yung ano niya. Hala, ang ganda nito. Pang spa pala ito. Ayan, oh. Hala, kaswerte ani, oy. Maganda ito sa, maganda ito kay Michael. Pang-massage sa foot. Ayan. May ano siya, oh, timer lang. Maganda ito pang paano ng, ano ng dugo natin, pang circulation. Hala. Hindi talaga guys. Ayan, hindi pa inano. Ewan ko tinapon. Ayan, nakasil pa yan siya. Ilagay ko muna dyan. Tsaka ito din guys, oh. Ito, yung sinabi ko. Ayan. Ito siya, hindi na yan ito siya makabit. Ang ano ko dito is tanggalin na lang sa bolt kasi pwede itong panglagyan ng fruits. Ayan, may bolt pa naman sa ilalim. Ayan, oh. Tatanggalin ko na lang siya para fair. Sobrang ano, bigat. Makabughat siya. Ano pa din akong ganito na. Yan muna, bibilo ko. Kabugat. Ito din, di ko alam. Dog ad, advent calendar. Paano pala ito sa iro? May ano siya, may food. Tapos, ito din panglinis. Ayan. Kompleto na siya. Ayan. Para hindi na tayo duduko. Ano din ito siya? Ayan, oh. Pang brush. Ganda ito sa bathroom. Ayan siya. Ayan, dalawa yung nakuha ko na ganito. Ito siya. Dalawa. At saka yung luggage. Tingnan nyo yung luggage. Sobrang laki ng luggage. Ito yung price niya, oh. Ayan. Pero, ang problema lang guys is ito. Tinanggal nila yung ganito niya, oh. Yung handle niya. Pero okay lang yan kasi pwede ito magamit. Lagyan ng mga extra ano. Yung bang mga hindi na ginagamit. Na pwede ipadala sa Pilipinas. Ayan. Ito din, iniwan ni Michael sa labas ng ano. Sa labas ng basurahan. Pagbaba ko, hinanap ko ito. Sabi niya, wala na daw ano, wala nang space sa sasakyan, pero dinala ko talaga. Kasi tingnan niyo naman, walang sira. Tapos, yung handle lang naman, ganda ito pang lagyan ng ano, lagyan ng mga, mga extra.
Oh, ayan guys, walang sira siya. Sobrang laki. Ayan. Ayan guys, lahat. Ang dami ko ding nakuha. Ayan siya.